So, ito guys ay matagal ng taon ang nakakaraan buhat nung ako po ay sumakay ng eroplano. Dito po ay kinuhanan ko lang ng video ang pagtaas ng eroplano. Kasi po gusto ko rin po makita ninyo kung ano bang itsura ng taas or ano bang itsura sa himpapawid. So, yan guys, nasa taas na po tayo, utay-utay na po yung pataas. At diyan po makikita nyo po ang view ng eroplano mula po sa taas. Yan guys, medyo nalulula nga po ako dyan nung una ko pong nakita kasi po napakataas na. At ang na-experience ko po ay medyo parang may umiiging po sa aking tenga na makati po siya. Hindi ko po maintindihan kung bakit po ganun kasi po first time ko pong sumakay ng eroplano. Ang ginawa ko na lamang po ay kumain po ako ng candy. Tapos po, tinakpan ko po yung aking tenga kasi po talagang para pong may umiiging sa aking tenga. Kada sasakay po ako diyan ay ganun po ang aking nararamdaman. Tapos po kapag pataas eh medyo nakakatakot din po kasi po first time ko nga pong sumakay ng eroplano. Tapos po nung pababa na eh para ka pong mahuhulog. Pero yun naman po ay utay-utay, hindi naman po biglaan. At ayan guys, nadatnan ko nga po na maganda po ang panahon, hindi po katulad dati na nag naglulubak-lubak po ang ulap dahil po sa masamang panahon. Pero po ngayon ay napakaganda po sa itaas. Gawa po mainit din. At yan guys ang itsura kung ano. Makikita nyo nga po na napakataas na natin. At yan puro green. Yan pong green ay lupa. Tapos yung mahabang yon, yun po ay kalsada. Bali, four hours po ang biyahe mula po Manila papuntang Tokyo, Japan.